Hello guys, uh, gusto ko lang i-share sa inyo kung gaano kalaki ang kinikita ng mga tao dito sa LiveGood. So guys, today is one A M in the morning, October thirty-one na po. So guys, tingnan niyo mabuti kung gaano kalaki kinikita ng mga taga LiveGood. So sa mga mindset na akala nila pinagkakakitaan namin yung mga tao, hindi po, mali po kayo. Pinagkakakitaan namin si LiveGood. Dahil si LiveGood nag nagbibigay ng profit sa amin lahat. At kung ano man yung mga membership namin na binabayaran, ay pinapalitan naman ni LiveGood yun ng serbisyo. Anong serbisyo binibigay sa amin ni LiveGood doon sa membership na binabayad namin? Una, binibigyan kami ni LiveGood ng pagkakataon na makabili ng factory price na product. Legit, legit po na factory price. Dahil ang presyo po compare sa competitor brand ay almost seventy-five percent, sixty percent, eighty percent. So malaking bagay po yun sa amin. Kung ako user, ikaw user ka ng product, food supplement and beauty products, nai-enjoy mo yung murang product. Doon pa lang bawi na. Bawi na yung membership na binabayad mo dahil sa murang product. Like S N R and Costco, Landers, may membership dyan para ma-enjoy mo yung murang product. Netflix, meron dyang membership or subscription per month para ma-enjoy mo yung movie. Okay, so ngayon dito, si LiveGood is a club membership. So yung benepisyo na binibigay sa amin ay murang product. Okay? Pangalawa, meron kaming dropshipping na website. Kung gusto mo magbenta, naka-dropshipping yung system natin. Pangatlo, bilang affiliate, kasama ka sa compensation plan, kasama ka dun sa tinatawag na auto spillover na matrix, na kung saan kikita ka, may invite ka o wala, posibleng kumita ka hanggang isang daan libo buwan-buwan. Okay, so ngayon, pakita natin yung mga kinikita ng mga tao na na-invite ko personally. Okay, buksan natin yung account ko. Okay, my earnings. Tayo sa my earnings. Okay, punta tayo ngayon dito sa monthly income natin. Okay, so ngayon buksan natin. Yung matching bonus, bubuksan natin. Ang matching bonus po, yan po ay ang income ko sa lahat ng matrix income nung invite ko. Okay? fifty percent ng income ng mga direct invite ko. Okay? Ay meron akong income na fifty percent. Matching bonus tawag doon. So, tingnan natin ngayon. So, hintayin lang natin. So, tingnan natin kung gaano karami ang kumikita under my team sa lahat ng mga invite ko. Okay guys, ito na siya. Okay. Ito yung income na nirelease ng October five. Covered period September one to September thirty. Okay. Si Santi Valenzuela. Ayan. Ang enroller ay si Achiever seventy-five. Ako po yun. So, Santi Valenzuela, ako po naka-invite. Personal, personally enrolled by Achiever seventy-five. Ang matrix income niya ay eight hundred eighty-seven point five zero dollar. So, ang matching bonus, ang matching bonus ko ay four hundred forty-three point seven five dollar. So, yun yung income ko. So, yung income ni Santi Valenzuela sa matrix income alone, eight hundred eighty-seven point five zero dollar. Yan po ang income niya per month sa matrix. So, isang kitaan pa lang po yan. Isang kitaan pa lang po yan. So, hindi natin alam kung magkano pa ang income sa matching bonus ni Santi Valenzuela. So, matrix pa lang po itong pinapakita ko. Okay, so, si Freddy Bombales, ako rin po ang personally and na nakapag-invite. Ang kinita niya po ay seven hundred seventy-seven point five zero dollar. So, meron akong three hundred eighty-eight point seven five dollar. Vanessa, meron siyang seven hundred thirty-seven point five zero dollar. Kumita ako ng three hundred sixty-eight point seven five. Si Jorenel Andes ay kumita ng six hundred ninety point two five dollar. Binigyan ako ni company ng three hundred forty-five point one two dollar. Hannah Shane, kumita ng five hundred seventy-five point five zero dollar. Binigyan ako ng two eighty-seven point seven five dollar. Okay? So, dito na tayo mag-focus sa matrix income na lang nila. four hundred eighty-one, four fifty-two, four hundred ten, three ninety-three, three hundred sixteen dollar, two eighty-nine dollar, two fifty-five point five zero dollar, two forty-two. Kung mapapansin mo guys, ang daming kumikita, okay, under my team.
Ngayon, totoo ba talaga na maraming kumikita? Ayan po, kitang-kita natin. Maraming kumikita. Yan, three hundred eighty-four dollars, one hundred eighty-eight dollars, three hundred sixty-two dollars, three hundred forty dollars, two hundred ninety-nine dollars. So, marami po. At ang good news dito, buwan-buwan po yan tumataas. At isa pa, isa lamang po ito sa kitaan na kinikita nila. Meron pa po tayong ibang income, like matching bonus. Yung matching bonus nila wala pa po dito.
Meron pa silang weekly fast start commission.
Ngayon, bakit hindi ka magtutuloy? Bakit ka mag-aalinlangan dito sa LiveGood? Kung proven na po na marami na pong kumikita. Kaya huwag ka pong magsasawa na mag-subscribe kasi siguradong kikita at kikita ka. Huwag kang magsasawa. Kasi lahat kami rito na kumikita, tuloy-tuloy kami na nagre-refer o nag-i-invite. Isang araw, mababagsakan ka ng spillover. Huwag ka lang mainip. O kaya ka naiinip kasi wala kang ginagawa. So lahat ng naiinip, yung mga walang ginagawa. 'Di ba? Sa bahay, pag wala kang ginagawa, 'di ba nakakainip? Ganun po yun. So yung may ginagawa, hindi naiinip yan. So kung may ginagawa ka, hindi ka mainip. So guys, huwag kang mainip. Okay? Huwag kang mainip. Maghintay ka lang. Kung hindi ka mag magsasubscribe, sayang, mawawala ka sa matrix. Sayang. Magkano lang naman yan? Okay? Kahit bayaran mo na ng dalawang taon yan, magkano lang yan? Kasama na yung one time forty dollars. Ang total niyan, sa dalawang taon, fifteen thousand lang yan. Anit niyan. Samantalang nagbabayad ka ng S S S, ilang taon kang nagbabayad habang wala, wala ka pa naman pinapakinabangan. Pero nagbabayad ka. Umaasa ka na may matatanggap ka pagtanda mo. Eh bakit doon nagawa mo? Insurance. Sampung taon mong binayaran. Di ba? Naka-mindset ka na pakikinabangan mo rin balang araw. Bakit sa LiveGood? Ilang buwan ka pa lang, sumuko ka na. Hindi mo ba alam na milyon-milyon pa ang papasok kay LiveGood?
Lahat po yan babagsak sa ilalim kung hindi ka nakapwesto, kung hindi ka nagtuloy ng subscription. Sayang. Imbis na mabagsak na yung account mo, na wala ka sa posisyon. Sayang. Okay? Kaya, kung ako sa'yo, kung napapagod ka magbayad ng monthly, bayaran mo na na isang taon. At least discounted ka pa ng dalawang buwan. Okay guys, tingnan nyo, walang katapusan. Ibig sabihin guys, under my team, ang daming kumikita. Okay? Ba't mo iintindihin yung subscription? Eh, yung kinikita mo pa lang, pambayad na ng subscription yan. Oh. Guys, walang katapusan to guys. Pag hindi ko to tinigil, nako, abutin tayo ng umaga na ito. Okay, ngayon po, madaling araw na. Alauna, katorse na po ng madaling araw. Guys, tinan nyo. Tuloy, tuloy, tuloy po yan. Ngayon, sabihin mo sa akin kung talaga bang may kumikita o wala. Oh, guys, tingnan mabuti. Grabe guys. Ngayon, kung gusto mo talaga na kumita, huwag kang magsawa na mag-subscribe. Kasi minsan naninegative ka eh. Huh, pinagkakitaan lang tayo ni LiveGood. Huh, pinagkakitaan lang tayo ng upline. Hindi totoo yan. Pinagkakakitaan natin si LiveGood. Yun ang totoo. Kasi imbis na sinosolo lang ni LiveGood ang subscription, sa atin napupunta. Okay, naintindihan niyo po yun? Kasi yung subscription natin, ang kapalit niyan, napakamurang product. Kung bibili ka, ang laki na sa save mo. Kung magbebenta ka, naka-dropshipping website ka. Ang mahal-mahal ng website. Dropshipping website. Sa Shopify tsaka Dropify, magkano per month niyan? Mahal yan. Almost three thousand per month yan. So tayo, meron ka ng website na dropshipping sa halagang nine point nine five dollar lang. Okay guys, walang katapusan guys. Tuloy-tuloy. Okay. Tapos kasama ka pa sa automatic spillover. Kasama ka sa matrix. Bakit hindi ka magsasubscribe? Part ka ng matrix. Kung wala pang laman ng account mo, maghintay ka lang. Meron akong isang leader kanina. Kanina tinignan ko yung account niya. May dalawa na siyang spillover. Diba? Eh paano kung mag, mag-duplicate yung dalawa? Paano kung mag-duplicate? One year from now, two years from now, puno na yung matrix niya. O, di ba? Hindi siya nagsawa mag-subscribe.
Ilang buwan na yung nagbabayad. Kanina may nakita na akong dalawa. Bumagsak sa kanya. Paano kung mag-multiply yon? Mag-duplicate. Na-imagine nyo po ba yon? Kagaya nito, yung pinapakita ko sa inyo, walang katapusan. Lahat yan, income yan. Income yan ng mga tao. O, ito yung pangalan ng tao. Ayan, o. O, ayan, yung mga pangalan ng tao. Income yan ng mga tao na nakalagay sa matrix na hindi tumigil na subscription. Income nila yan. O. Di ba? May maliit, may malaki. Guys, walang katapusan. Kanina pa ako nagsasalita. Di ba? Nakapansin nyo? So, hindi ko natatapusin guys. Mahaba to eh. Ayan, oh, mahaba pa yan, oh. Hindi ko natapusin guys. Mahaba yan guys. Okay, so yun lang. Thank you. Kung ako sa'yo guys, ituloy mo lang to. Ituloy mo lang. Huwag ka magpadala sa mga discouragement. Okay? So, thank you. And hataw na.